Mm.
So sa natatsiki
Guys, oh, nag-low tide na guys. Low tide na guys na. Okay. Low tide na guys na. Nasaan na kami? Nasa dry land na kami guys, kumbaga ayan ah. Dry land. Kaya nakalitaw kami, nakalutang kami sa tubig guys.
Nasaop, murag nasaop yung ulas Gabi ko diha paminaw.
Ngayon wala na. Nasa dry land na kami guys. Ayan na.
Pero ako di ko magbayad ha.
Oh.
Magbayad ba? Dili ko mga emergency emergency balayo sa iyo. Di ba magbayad rin?
Di talaga lagi trouble sa arong lain ng panahon.
Yun. Yun na nga sinasabi ko guys eh. Oh. Yun na nga sinasabi ko. Ito na nga guys. Ito na.
Ito na ang mga membro ng Sunog Baga.
<laughs> Guys, ito na oh.
Gutom ng mga gangster.
Ay!
Ito yung mga gangster. Gutom na oh. Gutom na gutom na oh. Lasing na guys, lasing na.
Sumisipa na. Sumisipa kasi namamatid na yung reader.
Ah. Oo, namatik na guys.
Recharge na, recharge, recharge.
Recharge!
Recharge.
Recharge. Guys, recharge.
Namamatid na yung reader.
Ah, namatik na.
Kaya kumakain na, gumagapang na yung
Namatik na yung mga ano, mga gangster. Gangster.
Mm.
Guns Lover.
Mm.
Dagat na itlog, wa mo dako.
Bay, di man di man magandang dagat.
<laughs> Ah.
Oy!
Ito guys, ito na nga. Uwi na kami guys.
Ngano di mo na ko itlog? Ah, mga buutan mo ko to.
Low tide na guys. Oh, low tide na.
Hmm, sa ka ba?
Mamayang konti mag-high tide na ta.
Bakit ganun yun? Sabi mo.
Wah, tama. Hali, halika nga.
Alika nga.
Halika nga. <laughs> Kala mo unahan mo ako ha.
Pare, pare, bakit ganun yun, pare?
Halika nga. Oh.
Eh, di, ma mahirap lang tayo.
Oh. Halika nga.
Salamat, salamat tayo nila Lakwatsero. Eh, nagbibakasyon pa ito. Eh, na, alam niya yung mga, ano natin, bisita.
Ay, every two years to.
Sino niya mga bisita niya. Mga, tama pa rin tayo.
Every two years naman yan, Jimmy Boy. Halika nga.
Oh, ba, yun na nga eh. Bakit ganun yun?
<laughs>
Sabi. Sultihan ka, sabihan ta ka.
Ah.
Bakit ganun yun, Joe?
Sabi, oh, mo lagi na, mo lagi, mo na og ingon diha karon.
Paano yan? Paano, paano ito?
Mo na og ingon diha karon.
Kaya, mao.
Ah, mo na og ingon diha karon, di ba? Ito guys, oh, ito yung lugar namin sa Baybayon, sa Barangay Hiposngo, Baybay City, Leyte, guys. Ito, oh, ito 'yon. Ang ganda, di ba? Ito yung uh, last two years na plano ko na talagang gusto ko maligo talaga sa dagat pag low tide kasi makita ko yung yung haba ba ng baybayin na lalakarin mo na ang lambot ng buhangin.
Dun, dun.
Tapos sa dulo, dagat.
Dun, dun, no? Daming mga ano.
Oo. Yun yung plano ko eh. Natatupad naman guys, guys, na wish granted naman. Talagang okay. Masaya ako na natupad yung gusto ko na maligo sa low tide. Nga guys, hangad ko na maligo sa low tide. Otherwise, pag high tide na siya, mas maganda din. Pero mas prepared ko yung low tide kay daghan lang.
Bay, imo gagos, bay. Don.
Ah!
Imo gagos.
Ha?
Imo gagos ba?
Ah, okay. No problem, no problem.
Di ba, basig malimtan na, nagpahimbaw lang ko ba?
Mm-mm. Oh, no problem.
Nagpa-remind lang ko.
No problem.
Ah, mga jawi.
Ah, di ako na. Di na ako.
Ha?
Di na ako. Kay...
Eh, di ka privada.
Matt, kay Matt. Okay guys, let's go. Let's go. Shout out guys, shout out. Shout out sa lahat ng nanood ng live.
Ay, butang niyo diri.
Shout out sa nanood ng mga videos ko.
Eh, para mausan og ba?
Guys, lalabay t-shirt ko ipanghatag guys. Pero jutay ra. <laughs> Ala na.
Ka na.
Okay. Ito yung aking ano. Ito yung aking uh,
Tayo na sa perdana ko ay gamit.
okay na guys. High tide to eh. High tide to. Abot to dito. Yan, yan. Enjoy guys. Enjoy. Naligo kami sa high tide ng mesa nakalutang sa tubig dagat. Pati bangko nakalutang. Uh, niya lang, nung inupuan namin, oh, di steady na siya.
Eh, medyo hay misalig ang
Yan guys, oh, mga kagang, oh. Yan sinasabi ko dati na lumalit pa ako na hinahabol namin, mga thousands na kagang. You know, you know, yung mga malaki yung paa niya. Pagka nilapitan mo siya,
Abot na yun ang panahon nga maghinay na ba?
takbo. Bigla agad, bigla agad takbo sa butas. Try natin guys, lapitan natin isa. Tatakbo yan. Oh, di ba? Di ba? Yan ang soldiers crab.
Bilin na.
Yan guys, oh, soldiers crab yan. Tawag yan.
Baldi, mana ang lingkuranan.
Oh, mo? Di ba guys? Hindi yung mga crabs na maliliit na kapag uh, nilapitan mo, eh!
Ako pa ni bandawag tubig kay tayaon eh.
Nilapitan mo, mo, tago lagi sa mga butas.
Tayon ba tayon? Tayon oy.
Ay, guys. Alam mo, alam mo na this. Alam sa t-shirt ko. Sige. Lamat, lamat, lamat. Ito, may abot lang niya, kwan.
Wa man daw man ning lamisa maabot sa dagat ni.
Ito, may abot lang eh. So, enjoy ah. Nakalutang mesa, lamesa sa dagat ah, pati bangko ah.
Wala na pre.
More ito, uh, after two years.
Okay na na pre. Ito, pre. Kaya pa na, pre? Kaya oy.
Jimmy boy, kaya pa?
Sumukap na ko eh.
Pag di mo kaya, ako na. Hindi ko rin kaya.
Kaya lang pre.
Kaya kay ginakar na bakahay na.
Ah, oh, mo lagi nga. Na, na vitamins na, na doors.
Ano magilan?
Yan, uwi na kami guys. Here we go. We're going home guys.
I'm going home.
Yeah, shout out, shout out. Alright. Hey guys. Minsan lang to guys, every two years. Kaya lubos-lubosin na natin. Okay.